Kabombo, makaupod naton subong ang isa sa mga bata ni Bombo Bart Maravilla nga napatay last two thousand nine bangod sa pagkaimbolbar sini sa Maguindanao Ma- Massacre. So subong nagpadulong naman kita sa iya bata para makuha naton sa reaksyon angot sa nangin na uh, hatol sang Korte Suprema nga nag-absuelto sa isa sa mga akusado sa nasambit nga massacre. Ma'am Jansen, maayong aga sa imo.
Maayong aga man, ma'am.
Okay. Ma'am Jansen, ano po yung reaksyon nyo sa ah, pagpawawalang sala po ng Korte Suprema sa isa sa mga akusado sa Maguindanao Massacre po na si Datu Akmad Tato Ampatuan Senior na may, may kaugnayan po sa malagim na Maguindanao Massacre noong two thousand nine?
Yung reaksyon po namin, lahat po ng pamilya, una po naiinis po kami. Nagulat kami dahil, at nakakadismaya sa resulta ng na, na ganoon po. Kasi sixteen years po kami naghintay ng full justice. Ay, na, sixteen years po kami naghintay na mak- makamit po namin yung full justice para po sa kanila. Tapos madali lang po yung ano, yung resulta ng Supreme Court para mapakalabas po si Ahmad.
So ano pong gagawin nating mga hakbang ah, sa naturang hatol po ng Supreme Court?
Nananawagan po kami sa Supreme Court na pwede po kaming mag-file ng motion for reconsideration para na, para sa naging hatol ng, ng Supreme Court para kay Ahmad po.
Opo, gusto niyo po mag-file ng motion for reconsideration. At ah, ano po yung mensahe niyo po para sa ating ah, national government ah, in line po sa sa kaso? Gusto niyo rin po na mabigyan ng full justice si Bombo Bart Maravilla na namatay noong two thousand nine?
Yung mensahe ko po sa kanila, sana po ngayong taon na po, mag, magsi seventeen years na po yung anniversary. Nang mensahe ko po sa national government na sana po ngayong magsi sixteen years na po ang Maguindanao Massacre, sana po makuha na po namin yung full justice at saka ng walang maling-maling desisyon yung ihatol sa mga na mga akusado.
Akusado. Okay.
Kasi po naghintay po kami ng sixteen years na wala po yung pamilya namin na dapat nandito. Tapos para sa kanila, unfair talaga ng justice system ng Pilipinas kasi dali lang magpalabas ng hatol. Pero sa amin, sana inisip din nila na sixteen years na hindi namin nakasama ang mga pamilya namin na dapat kasama namin.
Okay. Ano Okay, ano rin po yung plano ng ibang pamilya ng mga namatay nung massacre? Ano po yung
Magmi-meeting po yung lahat ng pamilya ng mga biktima ng Ampatuan Maguindanao Massacre po.
Okay. Thank you, ma'am. And hopefully, ma'am, na ah, i-consider po ng Supreme Court yung ipa-file nyo pong M R or Motion for Reconsideration para makuha rin po yung hustisya para kay Bombo Bart Maravilla. Maraming salamat po, Ma'am Janshen.
Salamat.